Sarap yun.
Salmon. Pero hindi ito nakukuha dito sa ano, no? Hindi po. Sa laot na.
Magkano per kilo?
Magkano per kilo po?
450 per kilo. Eh, isang piraso, isang kilo na yan, ano?
450. Eh. Po. Mas pansin niyo. Ito yung hatian naghila. Kaya.
Oo. Hati-hati.
Hati-hati. Hating kapatid.
Hating kapatid.
One, two, three. Parehas na, parehas ang laban.
Oo.
Walang lugi.
Walang lugi, walang talo.
<laughs>
Ang bidyong ito ay isa na namang kwento. Ibabahagi ko sa inyo kung paano humuli ng isdang espada. Dito lang ito sa Lingayen Gulf, Pangasinan. Ang isdang espada pala ay isa itong pangkaraniwan na na binibili natin sa merkado o kaya nakikita natin sa daan papuntang La Union at saka Pangasinan. Ito ay ginagawa nilang daing at makikita natin na nakasabit at tinitinda lang sa tabi ng kalsada. Pero may mga ibang hindi nakakaalam ng paghuli pala ng isdang espada ay ganito rin kahirap at maproseso. Kaya panoorin natin kung paano ba hinuhuli ang isdang espada. Kaya tara, panoorin natin yung video ito hanggang sa dulo at marami tayong matutunan kung paano ba hinuhuli yung isdang ito. Don't forget na rin, paki-subscribe, like and share para makikita rin nila yung mga hindi pa alam kung paano huliin ang isdang espada. Ang ginawa dito, hinulog muna yung mahabang net, itong lambat. Tapos pinabilog ng malayong malayo. Tapos hinihila ng mga taong ganito para magko-close siya dito sa gilid. Ganyan yung proseso ng paghihila nila, bayanihan. Kailangan sabay-sabay yung padyak ng kanilang paa para maiusad yung net na pahila pababa. Mabigat ito dahil ito ay napakahaba. Kaya kailangan ito ng maraming tao, bayanihan, para maihila yung lambat pagilid hanggang sa makubkob ang mga isda na nandun sa gitna ng lambat. Kung mapapansin nyo, dahil sa laki at haba ng lambat na ito ay napakaraming naghihila. Ang naghihila nito ay magkabila ang dulo hanggang maitabi nila ito sa gilid, hanggang makubkob nila ng paiksi ng paiksi at paliit na paliit yung tinatakbuhan na lang ng isda hanggang sa mahuli na siya. Nung malapit na sa gilid yung lambat at makubkob na nga ng tuluyan ay yung mga tao, ang iba ay inaangat nila yung net para hindi makatalon o makatakas yung mga ibang isda, dahil yung mga iba ay may mga isdang tumatalon. Hindi maiwasan na makatakas yung mga ibang isda hanggang sa mahuli na nga sila. Nung nakubkob na guys, ito na yung kanilang huli. Tingnan natin kung ilan yung nahuli nila at gaano karami ang kanilang huli. Sa dami ng naghila sa lambat na ito, dahil kitang-kita naman no, kung gaano kahaba at gaano kadami itong lambat na kanilang hinulog. Tapos yung iba dito ay hindi naman naghila. Galing lang ito sa mga tabi rin ito ng beach na nakipanood kung paano huliin itong mga isda na to. At yung iba naman ay nag-aabang ng mabili kung marami ng huli o mayroong mabibili sa huli nila. At yung iba naman ay nakiisyuso lang. Ayun guys, yung kanilang huli, hindi pa nila binababa o inaangat.
Sa paghati-hatian nila to. Ayun po. Oh.
Ito pala guys yung kanilang nahuli guys na espada. Mayroong maliliit, may malaki at mayroon ding mga ibang nakahalong mga ibang isda. Pero ang kanilang nahuli dito ay isa't kalahating banyera ang nahuli nila sa dami ng naghila. So sabi nila ito yung season na ng paghuhuli ng espada ganito. Pero masama lang yung panahon dahil malaking alon. Ito naman yung isang parte na nahuli nila na malaki. Yung mas malaking size kaysa yung nauna na kanilang nahuli. At ito ay halo-halo din. Mayroong mga iba-iba rin na isda. Pero mostly mas marami pa rin yung isdang espada.
Itong huli pala nila guys ay dito na rin nila dinidispose. Marami na rin bumibili dito guys ng isda. Kaya wala nang problema sa pagdidispose ng kanilang nahuli dahil nga maraming bumibili dahil alam nila na ang isdang ito ay sariwa at alam nila na kakukuha lang at sariwa itong isda na to. Kaya dinidispose na nila dito rin sa tabi ng dagat.
Ha? Hindi naman. Yung nakuha nila guys, yung tanungin ko mamaya kung ilan yung bintahan, tapos kung ilan yung naghila. Kasi lang yung kitain nila kasi marami naghila eh. Tapos ito yung kahaba ng kanilang ano, lambat na hinihila. Pakita sa inyo. Sa napakahirap din maghila, tapos may madami sila. Tapos yun ang nakuha. Ito. Ayun o. May tali pa to eh. Bukod dito sa dulo nito, mayroon pang mahabang tali. Pero wala, nandun na yung tali na ano, inalisan nila eh. Ayan o. Haba nito. Ayan, haba. Yung doon. Mahaba itong hinihila na nila na to. Ayan. Ayan. Biruin nyo kahaba nitong hinihila nila na lambat hanggang doon. Tapos yun lang yung nakuha. Wala pang ano, isang banyera. Sabihin mo na isang banyera kasi maliit yung iba. Ayan, ayan. Ito yung tali oh. Ito yung tali na kanilang hinihila oh. Yung nakadugtong doon sa dulo doon. Yung dulo doon. Ito yung nakadugtong. Tapos mayroon pa yan oh. Tali na yan oh. Ngayon, inaano na nila to. Simula sa dulo nito, hilain nila. Hanggang sa mahila nila lahat. Hanggang dito sa gilid. Tapos ang nakuha lang yon. Tapos ang nakuha lang nila ay isang banyera. Tapos ang daming naghihila.
Ganun kahirap yung <laughs> mag-isda pala. Kaya pag bumili kayo ng isda, huwag na kayong tatawad-tawad kasi ang hirap pala pinagdaanan ng paghuhuli ng isda. Ayan guys, oh. Ang haba. Simula doon. Yung tali na mahaba na yan, pinakadulo, hilain nila hanggang yan, yan. Sa haba na yan, hanggang ipapagilid nila kasi ipapaikot nilang ganun, no. Dulo, dulo to dulo hanggang dito guys, oh, haba. So ilalagay na naman yata, ilalaglag na naman. Tingnan natin yung dami ng screen guys na hinila nila. Ito, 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 ito. Ayan, oh. Ayan, ayan. Ayan. <laughs> Ayan, oh. Ayan guys. Ito kahaba, oh. Op. Ayan, ganyan kahaba. Boss, ilang konyo, ilang banyera nakuha? Isa't kalahati. <laughs> Ilan yung naghila? Ilan yung naghila? Marami? Ayan guys. Isa't kalahating banyera sa dami ng naghila. Tapos yung screen, oh, ganyan ang proseso. Yung proseso nila ganyan, oh. Ilalagay nila ulit, tapos ilaladlad ulit doon. Ayan, tay. Ilan yung pinagbenta mo, tay?
4,000.
4,000. Oh, yun, madami pala. Tapos ano, yung ano, season niyan eh. Ngayon na? Oh, yung season ng pag ano ba, yung pag maraming isda na.
Ano po?
Ngayon na.
Opo, ngayon na.
Kapag
Malumanay yung dagat.
Ayan, yung dagat. Tapos yung pinakamaraming nahuli, ilan? Ilang kilo?
Ano, may nakukuha silang 100 kilo.
100 kilo?
Opo.
Isang ganun lang yan?
Opo, isang
Oo.
Isang buong ano.
Truck. Minsan, isang jeep. Pag talagang season na niya. Pero season na niya, hindi lang mag-ano yung dagat.
Hindi nga, totoo. Hindi, pag ano siya, pag walang alon na ganun. Pero pag ganyan, walang nahuling ganun.
Oh, meron din, sir, kaya lang, konti lang.
Ay, konti lang.
Tama lang pang ano ng bigas.
Ang bigas.
Pangbigas.
Ayun, ayun. Ano pangalan mo, ate?
Lorena, sir.
Lorena? Ah, Lorena. Ayan, si Ate Lorena po. Oh. Sila yung ano, nakakuha ng isda marami. Nung isang taon?
Nung isang taon, sir, talagang marami talaga. Lahat ng kalukor nakakuha sila. Tapos yung kalukor ng anak ko, 160.
Ah, ito kalukurang tawag dito.
Oo, kalukor, sir.
Kalukor.
160 kilo. Ay, 168.
160,000 sir.
Ay, 168,000. Isang hatak lang.
Isang hatak lang po.
Di isang ano yun, isang truck.
Opo.
168,000. Grabe pala, no? Mabilis palang bawiin. Eh, paano yan?
Kaya lang, sir.
Daming naghila. Paano ang hatian nun?
Kaya lang marami din sila naghihila.
Ano yung, magkano yung parte ng naghila?
Ang partihan nila nung ano, 4 mil yata, sir, ang partihan.
Ah, ang isa. Bawat isa. Ah. Punta na lang ako dito makihila pag marami.
Opo, libre pang ulam nyo.
<laughs> Hindi pa ulam. Pero madami, marami po dyan
Pag talagang marami. Oo, marami lahat oh. Aalok.
puno.
Ayun, puno talaga. Kaya lang, anong sila, kung sino yung nakauna kasing mag, ano, oo, mag, ano ng bangka, siya ang, ano yan, turnuhan.
Mag ganon. Ay, anuhan. Turnuhan. Hindi lang dito. Hanggang doon.
Yung malilipsong.
So maraming naka-ready na dyan, naka-ready ng ganito.
Hindi lang kasi sa nagtitino yung dagat talaga.
Pero pag humina pala yung alon,
Espada na lahat.
mas ba, eh, ganito lahat. Ito. Guys, oh. Ayan yung mga kuha.
Ganyan lahat.
Mga isang 10-wheeler daw. <laughs> Ang dami nun. <laughs> Grabe.
Buong araw talaga, pag nilagay mo sa truck, buong araw talaga, inaabot ng buong araw.
Buong araw yung paglagay sa truck. Mano-mano rin yung kilo o ano na, banyera na yung
Banyera-banyera na sir, Kadagupan na.
hindi na uso yung ano. Ah.
Tapos Kadagupan, yung isang tao rin ang kukuha.
Grabe, no? Sige, ate. Thank you, ah.
Yes, sir.
Sige, sige po. Guys, nakakwentuhan ko si Ate Lorena. Ah, yung ano, yung paghuhuli daw ng ano, paghuhuli ng isda diyan sa dito sa Lingayen Gulf, yung espada ay seasonal pala yan. Timingan din. Ngayon na start ng season niya, January, dapat December daw ay marami na. Kaso nga lang, ang problema nila kaya hindi dumadami yung huli dahil malakas yung alon, dahil malakas yung hangin pa, hangin amihan, kaya isa't kalahating banyera daw yung kanilang nakuha ngayon. Kalahating banyera, isa't kalahating banyera yung nahuhuli nila. So hindi sapat sa lahat ng mga naghila dahil nga maliit. Tapos parang lugi. Ngayon, oh, inaantay lang nila yung Pag hina ng alon, yung pagkalma ng alon, yung hindi na siya palo ng ganyan kalakas. Yun daw yung ano, yun daw yung madami, marami daw. Last year, ang nakuha daw nila ay yung isang hatak lang na ganon ay nagbenta sila ng 168,000. Kaya hindi ko rin maisip eh, ganun karami yung pinagbenta nila. Tapos isang truck daw. Isang truck daw yung isda na nahuli nila sa isang paikot lang yon. Isang lambat na ganon. So, yun inaantay nila pagkalma ng alon. Sigurado daw kasi season na. Sigurado na, andyan na, naka-standby na yung mga isda dyan na huhuliin. Pangit lang yung panahon. Ayan guys. Ayan ang buhay ng mangingisda dito sa Lingayen, Pangasinan. <laughs> Ayan ang kwento ah. Ayan ang kwento na naman na ibabahagi ko sa inyo. Kwento ng mga mangingisda rito. At saka nakita nyo naman siguro yung paano sila mangisda, paano sila manghila. So, isa na naman kwento ang ibabahagi ko sa inyo. So, ganito yung mga hindi nakakaranas ng pangingisda. Yung binibili natin na daing sa kalsada na espada ay dito nanggagaling yung iba. Ayan guys.